Yan naman, ito is magandang katanungan ni sir. Sabi niya, ini-introduce ko is mini C P U. Yes, tama po, di ba? Mini C P U. Hindi daw po laptop, hindi daw po ano, mini C P U. Talagang technically mini C P U. Sabi niya, eh paano naman sir pag nag-brown out? Eh di kamote ka rin kasi pupuntahan mo pa sa bukid yung ano, yung mini C P U mo kasi wala siyang battery. Ayan, so palpak pa rin, sabi niya. <laughs> Sabi niya, wala pa rin, pangit pa rin yung ini-introduce mo. Ewan ko ba kung basher siya o ano, eh, eh, pero anyway, natawa lang ako sa ano niya, sa comment, I mean sa ano niya, sa messenger niya, message niya. <laughs> Kaya sabi niya, mali yung tinuturo mo sir, kasi pag nag-brown out, wala, pupuntahan mo pa rin yung ano, yung area kasi ima-manual on mo pa yung power ni mini C P U. Ito po yung sagot ko, kapatid. Ayan na, buti nag-P M ka sir, ganyan, para lahat po maliwanagan. Kasi for sure may iba dyan, uh, yung comment or yung mindset is I think the same. Pero hindi lang makapag uh, direkta magsabi. Pero ito, liliwanagin ko yan at i-refresh natin yung mga mindset natin. Okay? Dapat ma-realign natin yan sir, para lahat tayo is hindi maligaw. Itong ituturo ko sa inyo, abangan nyo sa video. Di mo na kailangan puntahan sa bukid. Alam mo bakit? Ang C P U o ang computer ay may tinatawag na BIOS. Okay? Yun yung, di ba may tinatawag tayong O S, Operating System. Ang pinakailalim at pinakalaman loob at pinakaugat pa ng isang computer, isang C P U, is meron pa po siyang tinatawag na BIOS. Okay? Ba't ko dinidiscuss to guys? Kasi ang laptop na or ating mini C P U is pwede nating pasukin at i-set up ang ating BIOS ng Auto A C Recovery Mode. Ano pong ibig sabihin nun, sir? Eto, liliwanagin ko naman. Ang setup na yon na Auto A C Recovery, ibig sabihin pag namatay yung power ng mini C P U dahil sa brownout na sinasabi mo, sir, pag na-sense po ng uh, C P U na may bumabalik na power, kusa po siyang nag-auto on. Yan, di ba? O yan, nasagot ko sir, yung sim mini bash mo rin. <laughs> Nasagot ko sir. Ang gagawin po ng C P U is pag na-sense po niya na may power na yung grid, kusa po siyang nag-power up. Yan po ang purpose ng Auto A C Recovery sa BIOS. Abangan nyo, ilalabas ko ang settings kung paano papasukin ang BIOS ng Dell, any version, any model ng laptop, C P U, pwede po natin pasukin ang BIOS. So in this case, yung tinuturo ko dyan, yung tina-, pinapakita ko is Dell version. Ipapakita ko sa inyo kapatid kung paano natin papasukin yan. Peace out! Sa nag-comment, sa nag-message, practice and make sure sir, you do it yourself based po sa itinuturo natin ngayon. Peace out!